Nagsumbong sa S M N I News ang ilang residente sa bayan ng Plaridel sa Misamis Occidental dahil ang mga ordinaryong mamamayan hirap daw ma-access ang healthcare program ng gobyerno. Ang masaklap pa raw dito, higit na mas mahirap itong ma-avail kapag hindi ka kaalyado ng kasalukuyang administrasyon. Kasabay niyan, hinamon din ng mga kandidato sa naturang probinsya ang COMELEC na imbestigahan ang talamak na vote buying sa kanilang lugar. Narito ang balita ni Almar Forzuelo live. Almar, magandang gabi.
Yes, Kyle, magandang gabi. Hindi nga ngayon alam ng mga residente dito sa bayan ng Plaridel sa Misamis Occidental kung sino nga ba ang pwedeng maka-avail sa healthcare program ng gobyerno. Puspusan na ang ginagawang pangangampanya ng mga kumakandidato para sa national at local position. Ilang araw na lang kasi, gaganapin na ang twenty twenty-five midterm elections ngayong darating na Mayo dose. Sa nakalipas na mga linggo, nasaksihan ng mga Pilipino ang iba't ibang estilo ng pangangampanya ng mga politiko. May mga kumakanta, sumasayaw at maging ang pamimigay ng ayuda. Kung ano-anong panunuyo ginagawa ng mga kandidato upang makuha lang ang boto ng mga Pilipino. Pero dito sa lalawigan ng Misamis Occidental, imbis na suyuin, tila pananakot at ipinapamukha sa mga tao kung gaano sila kahirap at walang kapangyarihan. Ikinwento ni Aling Ruelda sa S M N I News ang kanilang masaklap na karanasan magmula nang ma-admit ito sa Calamba District Hospital, isang public at government hospital. Ayon sa kanya, dapat noong araw ng Sabado nakalabas na sila ng kanyang anak sa ospital dahil wala na silang babayaran na bill sa ospital dahil sa kanyang PhilHealth. Sa katunayan, binigyan sila ng mga papel mula sa Calamba District Hospital na nagpapatunay na bayad na lahat ng bill sa ospital. Patunay rito ang nakalagay na N B B o No Balance Bill. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa nakakalabas ng ospital si Ruelda at ang kanyang bagong silang na anak dahil maa-avail lang pala nila ang no balance bill kung pupunta sila sa municipal mayor, provincial governor at sa congressman para maaprubahan ang sanay benepisyo ng gobyerno para sa mga mahihirap.
Kunwari, kung may Asenso card ka, no billing.
Oo.
Kung wala kay Asenso card, ini ang excess nimo, babayaran. Walang libre, magbabayad ka kung wala kay endorsement.
Para naman kay Joseph Sugabo, asawa ni Ruelda, malaking perwisyo para sa tulad nilang mahihirap ang ginagawang pamumulitika ng kasalukuyang administrasyon.
Ah, presyo gikan na sa mga kay ako di ko anak ko na kwarta o nang ibigay kwarta. Kasi sige balik-balik kaya Sila og mao gigamit nila sa politika din hospital karon.
Ang tinutukoy ni na Manong Joseph at Aling Ruelda na Asenso Card ay ang membership card ng Asenso Pinoy Party List na hawak ng pamilyang Oaminal. Kung matatandaan, ang Asenso Pinoy Party List ng mga Oaminal ay kabilang sa bumoto na ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Para kina Aling Ruelda at Manong Joseph, hindi na gobyernong makatao ang namamalakad sa Calamba District Hospital dahil pinipili lang ang nabibigyan ng benepisyo. Kapansin-pansin din ang mga naka-orange na empleyado sa loob ng ospital. Hindi mo na maaninag o malaman kung nurse o doktor pa ba ang iyong kausap.
Dili, lisod kayo kay Ah, sige. Mo na inyo ha, di mo matubang na ko, di mo musulti ba unsay inyong kuan. So sige na ako lang tuon sa pasyente dito.
Kay kung wala kay endorsement, gikan sa atoang municipal, magbayad jud ka sa sulod og one hundred five. Sir ba, may pangutana nga. Kana ko nung wa kay endorsement, magbayad na ta sa sulod. Unsa man kuno?
Yang nganong nganong pabariyan man nga gobyerno man eh. Nga pag-inject, pag-inject ra. Ah, dili di man bawal man nga gobyerno man ta. Gobyerno ta, gobyerno ta ha.
Kalyangaw? Na kay endorsement? Asenso.
Samantala, kaugnay nito, kinumpirma naman ni dating congressman at ngayon mayoral candidate Engineer Diego T. na mga Oaminal ang nasa likod ng pamimili ng mga taong bibigyan ng benepisyo gamit ang pondo ng taong bayan.
The Asenso Pinoy card were distributed by Asenso Pinoy Party List, whose main nominee is the son of the governor of Misamis Occidental, the first nominee. So we cannot avail, the people of Misamis Occidental cannot avail of any provincial government services, particularly hospital, if you don't have the Asenso Pinoy or party list card. So if you don't have the Asenso Pinoy card, you must, their procedure is that you must go first to the municipal mayors, wherein you will ask for the endorsement that you can avail of the Asenso Pinoy card. Then from the municipal mayor, you have to go to the congressman to submit the endorsement so that it, your hospital bill will be charged to medical assistance for indigent patients given by the Department of Health.
Para naman kay dating board member at first District Congressional Candidate ng Misamis Occidental na si Engineer Roy Yap, dahil sa hindi makataong pamamalakad ng mga Oaminal, marami na sa kanilang constituents ang pumupunta pa sa ibang bayan para doon i-avail ang libreng medical healthcare ng gobyerno.
Yes, that's that's true. No? Kay sa aming sa aming uh, municipality, no, sa Sapang Dalaga, karamihan doon, doon na mismo magpunta doon sa Zamboanga del Norte at saka Dapitan City. Dahil because uh, pag uh, na, na ano ka doon, na admit ka doon sa hospital nila, zero bill ka. Dahil that so, hospital is government hospital. Hindi pareha dito sa Misamis Occidental, dito sa probinsya natin, namin, na sa provincial hospital, pag hindi ka orange, wala kang card, wala kang endorsement ni Mayor, eh, may bayad ka. So, yung karamihan ngayon, yung mga yung mga supporters namin, hindi na dito sa Misamis nagpa-hospital, doon na sa Zamboanga del Norte. Dahil maka-avail sila sa zero bill.
Para kay Bonifacio Mayor at gubernatorial candidate Samson Dumanhug, malinaw na ginagamit ng mga Oaminal para sa kanilang pansariling interes ang pondo na para sa lahat ng mga mahihirap.
Gigamit lang yun nilang pamulitika. So muna kanang orange-orange card nila, muna ilad na sa mga katawhan. Ilang giilad ang mga tao kay aron mahadlok ang mga tao nga kinahanglan mubutar gyud nila once nga naay orange card kay hadlokon man nila nga dili sila madawaton sa ospital, dili sila kadawat sa ayuda sa AKAP ug walay orange card. Tanan nila karong gihimo. Puros gyud ni illegal, puros gyud ni pang ilad gyud sa mga katawhan.
Ayon kay Engineer Diego T., matagal na silang nagsumbong sa mga concerned government agencies patungkol sa mga katiwalian sa probinsya ng Misamis Occidental, pero hanggang ngayon wala silang natatanggap na aksyon mula sa pamahalaan.
We already brought our concerns to the national government, even to Malacanang, Department of Health, D S W D, pero until now we have not received any feedback. So we need the S M N I support para marinig sa buong Pilipinas ang aming concern kasi pinaabot na namin sa national government agencies concerned, pero wala pa rin nangyari. Unfair, unfair sa hindi member ng Asenso Pinoy Party List ang nangyayari sa Misamis Occidental na dapat sana maimbestigahan.
Kaya hamon nila ngayon sa COMELEC, D S W D at sa iba pang mga government agencies.
Ako, I am appealing to the COMELEC.
They've been telling us na ang ayuda dapat sumunod sa guidelines ng COMELEC at D S W D. Hindi nasunod yan. And then recently they had a decision sa en banc ng COMELEC prohibiting membership cards like, like the Asenso Pinoy uh, party list card. So I appeal to COMELEC, please come to Misamis Occidental, investigate the Misamis Occidental hospitals. People cannot avail of free hospitalization without the Asenso Pinoy Party List card. So I am appealing to COMELEC, to D S W D, to Department of Health to please investigate the medical assistance and hospitalization of Misamis Occidental.
Pinuntahan naman ng S M N I News Team ang Calamba District Hospital, Municipal Social Welfare and Development Office at ang COMELEC Plaridel para kunin ang kanilang panig hinggil sa nasabing issue, pero walang humarap sa kanila para sumagot. Tanong ngayon ng maraming Pilipino, lalo na dito sa Misamis Occidental, kung tunay nga na para sa mga mahihirap ang pamamahagi ng ayuda, bakit kailangan pang dumaan sa masalimuot na proseso ang mga ordinaryong mamamayan bago makakuha ng ayuda? At bakit nasa kamay ng mga politiko ang pera ng taong bayan? At bakit pinipili lang ng mga politiko ang mga taong gusto nilang bigyan ng ayuda? Kyle, kung uh, matatandaan, nauna na nating ibinalita dito sa ating himpilan yung ang pasikreto na pamimigay ng ayuda sa mga guro, gayong hindi naman sila kwalipikadong tumanggap ng ayuda dahil meron silang disenteng trabaho at maayos na sahod. Tatlong sona na ang dumaan, Kyle, pero hanggang ngayon wala pa ring sagot or tikom pa rin ang bibig ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa mga nangyayaring korupsyon sa bansa. Pero dito naman sa bayan ng Plaridel sa Misamis Occidental, patuloy na umaasa ang mga residente dito na tutugunan ng mga pangunahing ahensya ng gobyerno yung kanilang mga hinaing, lalong-lalo na sa korupsyon at vote buying para sa mas maayos at patas na halalan. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, balik sa inyo, Kyle.
Alright, maraming salamat Almar Forzuelo sa impormasyong iyong naihatid mula dyan sa Misamis Oriental.